Isang napakalaking pasabog ang kumakalat ngayon sa Malacanang. Ayon sa matinding ulat, si Pangulong Bongbong Marcos umano ay may plano para sa Martial Law Part two. O tama ang narinig nyo, posibleng bumalik ang madilim na kabanata ng ating kasaysayan. Pero teka, hindi raw ito basta-basta tinanggap ng mga general ng militar. Eksklusibo. Ilang mataas na opisyal ng Armed Forces ang diumano'y nagkaroon ng mainit na pagtalo sa loob ng isang closed-door meeting kasama ang Pangulo. Ayon sa mga mapagkakatiwalang source, nagpakita ng mariing pagtutol ang mga general sa plano ng martial law, dahilan para magbitiw ang ilan sa kanila sa kani-kanilang posisyon. Anila, hindi na kami papayag sa isa pang diktadura. Isang matapang na pahayag na ikinagulat ng marami. Hindi rito natatapos ang kontrobersya. Sa social media, viral ang mga spekulasyon na may matinding pressure sa palasyo. Trending ngayon ang hashtag no to Martial Law two at Generals Nagbitiw, kung saan libo-libong netizens ang nagpahayag ng galit, kaba at matinding pagkondena. Sabi pa ng ilan, ito raw ang simula ng panibagong political storm na muling magpapayanig sa buong bansa. Kaya abangan nyo kung ano ang magiging kahinatnan ng mainit na balitang ito. Martial Law Part two. Tuloy ba o tuluyang bibitawan? At yan nga ang mga balita ating aabangan ngayong araw. Para sa mas marami pang makabuluhang balita at napapanahong impormasyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinas Balita. Sama-sama nating subaybayan ang mga susunod na issue at maging bahagi ng pagbabago sa ating bayan.
The Filipino people. Gusto niyo magsubukan tayo? Labanan tayo? Subukan natin. Tingnan natin. Mag-declare ka ng martial law. Hayop kayo. Kayo na nga mali eh. Magpa-hair follicle drug test ka kasi tatamaan ka talaga. Hair follicle drug test. Yayabang ninyo. Lahat kayo may exit plan eh. Tarantado kayo. Nanakawan nyo kami tapos handa kayong umalis. Meron na kayong mga mansyon sa abroad. Sa Espanya. Ha? Tangina niyo, mga P I kayo. Hayop kayo. Tapos nun, planado nyo talaga ito kasi si Ko, pinaalis nyo na. Oh, para ituturo nyo siya. Siya yung fall guy. Hanggang sa kanya na lang. Hindi na kay Romualdez. Hindi na kay B B M. Planado na, planado nyo lahat ito, mga animal kayo. Pero hindi kami malilinlang. Kaya ako galit na galit. Kaya ako na busit na busit. Ninakawan nyo na kami. Kami pa yung mali. Kami pa yung huminahon kayo. Putang tarantado kayo. Mga buwisit kayo. Huminahon. Paano hihinahon? Eh, bilyon ng ninakaw, trilyon. Tapos mag-iimbestiga kayo na mag-iimbestiga. In the first place, you should have not, you should not have Uh, abolish P A C C. Nananahimik si Belgica eh. <laughs> Si Secretary Belgica, nana, si Greco, nananahimik. Oh, biglang tanggalin mo, sira ulo, puta. Ba't mo tatanggalin yung isang agency? Sana, pinalitan mo na lang, buhay pa yung agency. Hindi eh, kitang-kita yung, yung intention ninyo, pinagplanuhan nyo talagang bangkarot, ibangkarot yung Pilipinas. Kasi sunod-sunod na eh. Oh, nung tinanggal nyo yan, ano sumunod? Ah, yung ano, yung P C S O. Nag-ingay na, nag-ingay na mga tao nun. Nagbigay na nga ako manifesto nun eh, na ang pumirma, twenty mil lang eh. Nakaka, nakakainis eh, nilanakawan tayo ng ganun. Yung pala, one point seven billion, small time yun. Yung the same winner o kaya ano, tas nag-imbestiga sa, sa Senado nun. Ang kumalat nun kay Maharlika, one B, isang baka. one B. Yung isa naman, four hundred na manok. <laughs> Ang binigay. Walang nga. Nakontento yung isa sa isang baka. Yung isa naman sa four hundred na manok. Yun yung kwento ni Maharlika. Whether it is uh, true or not, the point is nawala yung investigasyon. So it, it must have been true. Nawala yung investigasyon, wala na. Kinalimutan na. Tapos sumunod doon yung ano, yung P I, yung initiative, di ba? thirty-two billion. Lang niya, thirty-two billion sa P I. Tapos sumunod yung ano, yung, um, ewan ka na kung uh, sino na una. Sunod-sunod na yan eh. Benta ng ginto, Maharlika Fund, uh, PhilHealth. So itong D P W H na, na ano na to, palabas. Itong flood control, kung talagang totoo sa puso nila ang habulin ng korupsyon, kung totoo na may nakikita nila na may mali, dapat nilahat nila, hindi lang flood control. Kaya alam ko, niloloko lang tayo. Yung ginto, hindi nyo in-explain eh. Yung, yung Maharlika Fund, ano nangyari? two hundred fifty billion ba yon? five hundred billion. two hundred fifty billion. Pensyon yun. G S I S, S S S, Diyos ko, Land Bank. Saan galing yung mga pera doon? Tapos nagbenta pa kayo ng, ng ginto. Saan napunta yung pera? Bago yung Ay, mga walanghiya kayo talaga. Talagang pinagplanuhan ninyo kulambit, kulam, kulimbatin ang pera ng Pilipino. Ganun kayong mga kawalangya. Tapos ngayon, ang bintang sisi kay Duterte. Kung wala kayong ano talaga, evil na scheme, matapos kang itaas yung kamay ni Inday, matapos ipalibing ang tatay mo sa libingan ng bayani ni, ni Rodrigo Duterte. Puta, <laughs> isusubo mo sa I C C. May salita-salita ka pa na, hindi, hindi, hindi gagawin yan. Bago pinayagan mo eh. Sinungaling ka. Napakawalang niya eh. And anyway, ayun yung, yun yung ano. So, ang sa akin, is there a doubt that Marcos is innocent as others are claiming? Is there a doubt? Ang sa akin, wala. There's no doubt. He's an evil man. He's an evil, the worst president na we ever had. And right now, they're trying to save themselves. Matakot kayo, mga kayong mga politikong masasama. Because uh, doon sa panaginip ko, grabe yung God's wrath eh. People's wrath talaga. So, loud and clear pa ba? Baka hindi na eh. Loud and clear? Loud and clear pa ba? <clears throat> Paki-comment. Isa lang mag-comment. Haba na ng ano natin. Ay, loud and clear, loud and clear. Pakisabi. Loud and clear, loud and clear. Oh, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Wala na siguro. Wala na nagko-comment. <laughs> Okay, declaration number two. So, matapos mag-declare ng state of emergency and people's martial law, ang naalala ko dun sa panaginip ko, declaration number two is uh, ano, uh, the, we the sovereign Filipino people is declaring a revolutionary government. Hindi na namin, hindi na yung sa panaginip, hindi na namin inaano yung yung ipapasa pa. Bahala yung next leader mag-declare ka revolutionary. No! We, the people, we are declaring a revolutionary government. We are declaring a revolutionary government. And putting everyone, lahat kayo na may sayad, we have a list. We have a list. Lahat kayo under house arrest. You try to escape, pagka nahuli kayo, walang guarantee yung estado. Mabugbog kayo, mapatay kayo, wala kaming guarantee. You, you, you be on house arrest, doon lang kayo sa bayan nyo. Ah, hindi kayo maano.
So, if I, pagka maalala ko pa, mag-expound pa ako. So, gusto ko i-cover yung hanggang ano eh, hanggang five. No, three. Ah, uh, number three. Sinulat ko yan. Ah, the Armed Forces of the Philippines and the P N P. It concerns the A F P and the P N P. We the people. So, nag-declare tayo state of emergency. Hindi ko alam kung sino, sino yung tumayo eh. <laughs> Hindi ko alam. Basta, natatandaan ko lang is yung mga declaration eh. Ah, nag-declare ng state of emergency, nag-declare ng people's martial law. That's important because it shows the power of the people. Yung nag-declare ng first time in history ng Pilipinas, the people declaring martial law. Because the Constitution says all power emanates from the people. All government authority emanates from the people. If the president can declare martial law, affirmed by Congress, the powers of the president, the legislative, executive, legislative, and the judiciary came from the Filipino people. Now, if the Filipino people are all pissed off, pikon na pikon na pikon sa mga pinagagawa ninyong pinagbababoy niyo kami, we stand up, we rise, and we take back that power that we have lent to you. Piniram lang namin. That power is not yours forever. It changes every six years and every three years sa Congress, sa L G Us. Sa Presidente, Vice President, sa, sa senators, every six years. Yung power ninyo, merong, merong tinatawag na hangganan, anim na taon. After six years, after that six years time frame ends, three years, six years, that's the time we have elections. The people appoints again, elects kung sino ulit ang ilalagay. So the power continuously is with the people. That's why huwag kayo magugulat. Tama yung panaginip na yon. Tama yung binigay sa akin ng yung pinaalala sa akin na nakin, eh, gago pala kayo eh. Gunggong kayo. Hindi nyo alam yung... Kaya kayo naloloko. Kaya kayo natatanso. Eh, hindi nyo alam yung power nyo eh. So, declaration number one, very important. We, we the sovereign Filipino people, are, uh, we are declaring a state of emergency. We are declaring a people's martial law. Doon pa lang mag- matakot na kayo sa version ng taong bayan ng martial law. Pangalawa, Pangalawa, yung declaration of uh, revolutionary government. Revolutionary government. Putting everyone involved in this, uh, all this mess that we are in, under house arrest. Automatic doon, kasama na doon yung subject the president and everyone to a hair follicle drug test publicly. And then, globally, makita yung results. Para makita, talagang, talagang palang dapat kang terminate. Terminate ha, hindi resign. Terminated kayo. Because we have the power. We put you there. We can take you down. We can... Sabi ko nga kahapon, di ba, yung sa kumpanya, pagka yung board of directors na naasar sa presidente, tanggal ka. Tanggal ka. Eh, angas-angas ka eh. Pina, gusto namin mag-hair follicle ka para ma-prove namin na mali kami. Mali yung allegations. Eh, ayaw mo, matigas ang ulo mo. Sige, bahala ka. Terminated ka. Pang, pangatlo, the armed forces and the... Uh, ah, so, eh, dagdag ko, yung lahat ng agency heads ay under house arrest. And then the O I Cs, unless you are retained. Ako right now, kung titignan ko, I have an idea kung sino yung mariretain dyan eh. Eh, bahala na yung ano, bahala na yung, yung uh, papalit. Bahala na yung papalit. Bahala na yung transition ng government. Transition muna. Ayusin muna natin, reboot muna tayo. Tapos yung under house arrest, nasabi ko ba lahat? Number, number three na. One, two, three. Armed Forces. The A F P. The people is taking command of the Armed Forces of the Philippines. The people, we are taking command of the Armed Forces of the Philippines and the P N P. No more waiting. No more time on target coordination. No more na waiting for enforcement and di dadating. No, the people will decide that we are taking command of the Armed Forces and the P N P. You follow the people. You follow the people or else you are deemed terminated from your job without pay and allowances pending investigation, without pension. Ganon magalit taong bayan. The power is there. Hindi nyo lang alam eh. Uh, yung mga maninira dyan, sige, siraan nyo ako na siraan. Pero panaginip lang naman yun, ba't kayo mapipikon? <laughs> Mata. Panaginip lang yan. Pero pagka may tumayo dyan, at gano'n ang sinabi, abay, tingnan natin kung ano, kung hanggang saan naabot yan. Tapos nun, taking command of the Armed Forces of the Philippines and the P N P.
And the people is hereby creating a new armed forces. We will call the Philippine Defense Forces. Yan yung nakita ko, ha? Yan yung nadinig ko. The Philippine Defense Forces and the People's Police Force. The, ano pa ba kulang doon? Yan, yun yung ano. Anyone who doesn't side with the people is terminated. His service is terminated. His, her service is terminated. And yung mga sumama sa taong bayan as defenders of the people, you will form the nucleus of this people, uh, People's Police Force and the Philippine Defense Forces. Uh, bago. Hindi ko na ikukwento yung detalye, no? Mahaba eh. So, ganon. Pero may nakita ko doon, i-retire yung ano eh, yung higher echelon eh. Kaya, wala nang ano-ano na, ah, please, sama kayo. Hey, please, mag, ano kayo. Tapos sasalita sila, we will defend the Constitution. Putragis yan, defend the Constitution. Eh, ninanakawan na nga tayo. Defend the Constitution. Defend the state, mga banat ninyo. Shit. Shit talaga. Galitin nyo taong bayan. Galitin nyo. Pangatlo pa lang yan. Declaration. Number four. Doon na ako. Hanggang five ako. Number four. We, the people, are imposing the death penalty. Number four. Kaya four nga, kabaong eh. Four. Apat na kanto, kabaong. Yun ang natatandaan ko. Uh, imposing the death penalty. The transition government, the transition government or council will determine the level na ng crimes na that will be meted kung death penalty ka, pinakamatindi, tapos nun, graduated na siya pababa. Life, ganon-ganon. Or banishment, exile, ganon. So, hindi ko na sabihin yung detalye. Number four. Number five. We, the Filipino people, are declaring a state of neutrality. Friends to all, enemy to none. Henceforth, we will not have any quarrels sa kahit kaninong bansa, U S, China, Russia, North Korea, Japan. Wala kayong paki sa inyo. Ang paki namin, bansa namin. You go to war if you want to. Kami hindi. And therefore, yung ating pinagtatalunan na claim, pag-usapan natin ng joint, joint development, joint exploration, joint extraction, i-prorate natin sa population natin.
Such that one point four billion kayo, one hundred twenty million kami, and other claimant countries, chip in tayo kung ang gastos is so many trillions, uh, kunin natin by virtue of population, percentage, percentage. At it, yung profit, yung profit, yung kinikita, prorated base sa population. It is fair, it is logical, it is human because everyone in China, one point four billion, everyone, and everyone in the Philippines, kahit nandun ka sa bundok tralala, you are all entitled to an equal share dun sa makukuha natin dyan. Lest we go to war. Gusto nyo, maggerahan tayo. Sige, magpatayan tayo, mag-ubusan tayo. And then what? May talo tayong lahat. Kasi you spend for war material, you spend for ano, people dying, et cetera, et cetera. Lalo na One China policy. One China policy. Yung mga lalaban sa kanila, yun yung anak nila nag-iisa. Mamatayan, papatayan ng mga Pilipino, kakatayin natin yung mga yan pagka sumampa sila dito. Ayaw nila yun. Ayaw nila. So, it makes sense. Hindi naman natin lahat yan eh. Anong sasabihin mo, may papel tayo na nanalo tayo sa arbitral ruling. That's baloney. Hindi nga parte doon ng China. So, ang pinaka-the best dyan, yung mga gunggong nagsasabing treason, gago. Tarantado kayo, lumaban kayo. Gusto nyo, lumaban kayo. Total, panaginip lang to eh. Lumaban kayo. Ako, hanggat maiwasan ko yung magpatayan, gusto ko iwasan yung patayan. Kasi kawawa yung mga walang kinalaman, magdudusa, dahil lang sa kagaguhan ng ilang tao. It makes sense because tayo, Christians, wala naman yan eh. Buong mundo kinreate ng langit para sa lahat eh. Tapos aangkinin mo, aangkinin niya, aangkinin. Magpatayan talaga tayo. Gusto niyong magpatayan tayo, sige. Pero hingi ka ng tulong sa Amerika. Ano ba yan? Oh. Ay, siya nga pala. Ayan, tama, kaduktong ito. Uh, independent foreign policy, a state of neutrality. Wala tayong kalaban, friends to all, enemy to none, mag-joint exploration tayo. But we shall maintain an armed forces credible enough with the defense capability. That's why we will fund the armed forces. Yung, yung bago ha, hindi yung luma, yung bago. We will fund the armed forces. Na yung detalye, Yung detalye, ako nang bahala doon pagka ano. Isipin ko yung mga detalye. I wrote it somewhere eh. Uh, so that we will be credible, we can defend ourselves. We don't need to ask for mercy, ask for help from any of our allies, but we have the deterrent capability na awayin man tayo and, and we can have the allies. Isa pa yung yung uh, sa iba yatang declaration yun. Yung ano, Mutual Defense Treaty. Mutual Defense Treaty. Ah, uh, we shall be, it shall be abrogated. Reviewed muna. And then pagka na ano ng review na ano, na-review na nga yan eh. Ang tagal na niyang ano, Mutual Defense Treaty. Lagi nakikinabang sila, hindi tayo. Kaya nga, might as well, tanggalin na natin yan. Magnet eh. Pagka napagera Amerika, tutulong tayo sa kanila, lalaban tayo. Pagka napagera tayo, susupply sila. Tayo pa rin yung lalaban. Ano ba naman? Sila hindi mamatay, tayo mamatay. Tanggalin na lang natin Mutual Defense Treaty. Neutral na lang tayo. So, ganun na lang. Para tayong Switzerland of Asia. Ganun na lang. So, number six. Tungkol sa budget yon. Bukas na lang. Tama na yan, hanggang five na. Baka ang hirap ipasok sa ano. So, yun yung ano. Number five. Okay, ulitin ko. Number one, state of